Hello guys! Ayan, for today's video is uh, maglalagay ako ng toppings sa aking mga bagong repot na astro. Then ayan, ang cute na to oh. Lagyan natin siya ng toppings para yung soil is hindi umapaw pag nagdilig tayo. Yan ang kainaman pag nilalagyan ng toppings. Ito nga palang toppings na ginamit ko is aqua soil. Ayan ang ginagawa kong topping sa aking mga halaman. Then ayan, lagyan natin sila para once na mag-water tayo is hindi siya uh, lumutang yung soil. Then ayan guys, samahan nyo akong maglagay ng toppings. Enjoy watching!
Then, ayan guys, ang nilalagay ko na to is fertilizer Osmocote para maging healthy sila. So, ayan guys, tapos na tayong maglagay ng toppings at fertilizer. Thank you for watching. Bye!